Mas ganda sana to kung nadala yung drone. Drone, drone, drone. Ayan o. Street to. Ow. Tapos dito may daan. Ay.
<laughs> Truck. Biyahe papuntang Pagsanghan. Yan o, shout out sa truck. Alright. Wala akong gloves ah. Wala akong gamit na gloves. Maitim na nga, iitim pa. Isa kasi sa pinakamagandang idagdag talaga sa ating mga motor ay ang M D L. Dahil sa visibility, makakatulong siya sa visibility paggabi, di ba? Hindi yung parang naduduling tayo sa naduduling tayo dahil sa dilim. Pero pag may M D L ka, dagdag visibility. At laking tulong talaga nun. Gabi talaga, yun talaga yung purpose niyan. Para visibility natin sa unahan at makita natin yung mga aso na urong sulong. <laughs> Mga aso na nag-uurong sulong. May mga aso pa na bingi pa. Kahit anong busina mo, di talaga gagalaw. Oh. O, kaya papa, kuwan lang talaga, lalakad pa kabila. Yan oh, Pagsanghan Road, napakaganda ng road ng Pagsanghan. Lalo na pag maayos na dun sa may sa may San Agustin, talagang goods na goods na to sa mga taga Pagsanghan, no? Ayos. Medyo malayo lang pero para sa akin, napakaayos naman ang view. Overview. Mga overlooking.